Magandang magandang umaga muli sa inyo mga sir. Andito tayo na naman. Muli tayong bumabiyahe papuntang Bocaue Pet Market. For today's video tayo ngayon mga sir. Kung nga pala, una sa lahat, sa mga hindi pa po nakasubscribe, kung nakadalaw po kayo sa ating YouTube channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-subscribe at mag-share, mag-like sa atin uh, sa atin syempre YouTube channel. Yun no mga sir, no. Andito tayo ngayon at o nga pala, shout out po pala sa mga viewers po natin. Napakasaya po natin at natutuwa po tayo kasi umaabot po ng U S at saka uh, tawag nito Middle East yung ating YouTube channel, no. Yan, maraming maraming salamat sa mga nanonood. Shout out po sa inyong lahat at sana safe po kayo sa mga trabaho ninyo mga sir. At dito po pala tayo ngayon dumaan sa Muzon. Dito po yung ruta natin na dinadaanan natin. Hindi po tayo nagmama uh, nagmamarkartour. Dito po tayo dumadaan sa Muzon, Bulacan. Bali, kasunod po na bayan nito, ah, Santa Maria, Bulacan po. Pagkatapos po, ah, Bocaue Pet, Ma- ah, Bocaue Pet Market, tama. Dito po, ah, mas malapit po kasi sa amin, Maligaya, ah, Novaliches. Kaya medyo malapit po yung daan ko dito. Kaya mga sir, ah, yung pala no, sa mga viewers po natin na nagko-comment na puro P M lang, P M lang. Ah, mga sir, paalala lang po no. Ah, sinisecure lang po ng ibang mga seller yung presyo ng ibon para hindi po nakaka nakakasama naman doon sa ano mga nagbi-breed po natin, kasi ibang breeder po natin namumuhunan din po ng malaki. Ayaw din po nila na makasagasa ng presyo, kaya ang tendency po P M lang, pero nagbibigay naman sila ng presyo kung maaari. Kaya mga sir, tara samahan nyo ko at eto, ah, papaalam ko sa inyo kung saan po talaga ako dumadaan papuntang Bocaue Pet Market. At yun nga din, at eto, antabay lang po kayo. Ah, may nabalitaan po ako na may nag-comment po at nag-message po sa atin na mamimigay daw po siya ng free bird. Ah, ipa- ibibigay niya sa atin, tapos ipamimigay din po natin sa mga viewers po natin. Kaya antabay lang po kayo sa mga video po natin na ina-upload. Huwag po kayong magsawa sumuporta para patuloy po natin na masubaybayan at mabalang araw, eh malayo kayo rin po mabigyan ng ibon. Hindi na po tayo magpaparapol. Kaya pick upin nyo na lang po. Ah, basta antabay lang po kayo kung kailan po ang schedule po ng vlog po natin na uh, kung kailan tayo mamimigay ng ibon. At napakaano pa nun mga sir, may kargang mga ano, uh, dan palo, possible dan palo po yung ibibigay po sa atin na ipamimigay din po sa inyo. Kaya maraming maraming salamat kay Sir Jason, no? Papangalanan na po natin. Sir Jason, maraming salamat sa pag-sponsor po uh, para po ipamimigay po yung mga ibon na para po sa mga viewers po natin. Kaya andito tayo ngayon sa Muzon, papunta po tayo sa Santa Maria, Bulacan. At kasun po, uh, Bocaue Pet Market. Siyempre, yung daan natin dito na po sa ano, Dito na po yung daan natin mga sir sa Philippine Arena. Kaya medyo traffic lang sa oras na to. Medyo tanghali na nga po tayo mga sir, no? Uh, umalis po tayo ng bahay alas siyete kwarenta ng umaga po. Medyo tinanghali na naman po tayo. Hindi na naman natin maabutan yung ibang mga sailor natin tulad po ng mga nagsa-side hustle. Kaya eto na mga sir, tara samahan niyo ako. Lakbayin na natin tong kalsada na to. At yun mga sir, andito na tayo. Malapit na tayo sa uh, boundary po ng Santa Maria, Bulacan. Kaya konting kadyot-kadyot na lang, liliko na po tayo sa kanto. Malapit po sa Max Fuel, no? Kung saan po papuntang Philippine Arena. Kaya eto, ah, chill-chill lang habang medyo traffic ng kaunti. Ayan, nako, napaka-traffic na naman. Yan, singit lang tayo ng konti dito mga sir. Ayan, mangangamote muna tayo. Eh, pero maluwag-luwag na rin. Kaya eto na, malapit na tayong kumaliwa dito sa kanto. At dito po pala mga sir, no, kung didiretsuhin nyo po, uh, papunta po ito ng highway ng Santa Maria, Bulacan. Pero dito tayo kakaliwa po tayo sa may Max Fuel. Kaya dito tayo dadaan sa Philippine Arena. Tara, samahan nyo ako. Papunta na po tayong Bocaue mga sir.
Yun, okay na mga sir. Andito tayo, pababa na tayo sa flyover. Bali, patungo na tayo dito sa ano, bandang kanan. Papasok tayo dito sa loob, sa may pet market kung saan po mismo nagtitinda ng mga iba-ibang klaseng mga alagang hayop. Aso, marami pong klase ibang hayop. Nakikita nyo, meron nagsa-side hustle, may mga bitbit yung iba. Ayan, hindi na po natin na i-close up ng maayos. Kaya dadaan lang po tayo. Magpa-park muna tayo mga sir. I-ano lang po natin yung ano natin, yung dala nating motor. Ipopwesto natin kung saan po mag maganda ano, mag-park. Siyempre doon tayo sa malilim. Ala, eto na, pa-park na tayo. Tanghali na kaya wala na ganong ano, uh, wala na ganong mga motor na nakapark. Tara, dito na lang po. Let's go. Good morning mga sir. Andito tayo sa pwesto ni Sir P J. Andito rin yung mga tropa natin. Si Boss Alin, ayun, ang tatago. Ayan. Si Habi ni Rod. Ayan. Habi ni Rod. Yan, may dala. Pusa dala mo? Ayan, dala niya pusa. Ayan. Update natin to yung mga dalang ibon ni Sir P J. Tara mga sir. Ayan, Sir P J. Ayan. Update natin yung mga magagandang ibon ni Sir P J. Oh. Ito, unahin natin to. Sir P J, anong ano na ito?
Boss Dan.
Post done.
Pre, yung ano mo?
Ito, opaline, back to back, post done.
Yan, two K pare.
two K. Ito, two K mga sir, oh. Possible done palo. Matured na, no?
Oo.
Manalang na to mga sir, oh.
Ayan, napakamura. two K lang. Eto, yung nag-iisang Parblo.
Yan, Parblo lang yan, three hundred.
Pero ang ganda ah. Kinis oh. Napakakinis ang Parblo na ito. Sa may gusto ito, babae ito.
Bye-bye.
Ayan, babae mga sir oh. Ayan, solid to mga sir oh. Eto, yung green.
Yan, uh, proven na green pastel. Yan, seven hundred pare.
Proven na green pastel. Magkano naman dito Sir P J?
seven hundred.
seven hundred lang. Pero ang ganda, ang kinis. Napakaganda ng pastel na to. Mukhang may itlog sa puwit ah.
Oo, oh, umitlog na nga yan eh.
Ayan oh, namamaga pa yung puwit oh.
Umitlog.
Proven pair po mga sir oh. Eto, proven na to mga sir. Eto, meron dito ano,
Parblo kape.
Parblo Opa Pale. Yan, sa Parblo Opa Pale mo Sir P J, magkano to?
Yan, one five.
one five. Opaline. Eto mukhang kakto ano.
Possible ka.
Possible kakto mga sir oh. Etong sa kabila,
Ganun din, one five. Yung green opa, post, post pay naman yan. Uh, bali three hundred.
post pale. three hundred yung post pale. Ayan, yung Parblo Opa Pale one five. Ayan po mga sir. Napakaganda. Eto pa, mga Parblo pa rin. Dito Sir P J,
Yan, Fire Blue Tail. Saka ano, aqua.
Parblo Pale at saka Aqua. O papel yung Parblo ano. Tsaka Aqua B one. Magkano naman to?
Yan, uh, dose yung sa aqua.
dose yung Aqua. Ayan oh. Eto panalo to, dose lang oh. Etong Pale Palo one five.
two K.
two K. two K yung ano, matured.
Ano yan, uh, split dilute.
Split dilute. Ayun oh, naka-split na sa dilute yung Pale Palo. Ayan, yung Aqua twelve K lang oh mga sir, oh, kay Sir P J oh. Ayan. Eto dito sa isa. Dito Sir P J.
Ito, post dan, two K.
Post dan two K.
Ito naman, R F line, two K.
Eto R F line. Eto post dan. two K two K lang kada pares. Ayan oh, mga matured na rin to mga sir. Ayan, two K lang. Alin pa Sir P J? Eto, anong mga ano na ito?
Ito, split tail.
Split pale. Magkano naman dyan parisan?
So, split tail, uh, one five.
one five.
Proven na yan.
Proven na. one five na lang mga sir oh. Proven pair. Split pale. Dito Sir P J.
Ito, ano na lang pala to, one thousand. Ito, one five.
one thousand na lang to, split pale.
Uh, ito, one five, visual na isa.
Ayan, one thousand. Biglang nagbago yung presyo mga sir. Dito,
one five, visual na isa.
one five visual opa pale. Tsaka bio, bio opa split pale.
Uh,
Kaya one five lang mga sir oh. Napakaganda, napakakinis.
Follow project.
Ang kikinis ng mga ibon ni Sir P J ngayon oh. Eto ganun din, one five.
Oo, oh, one five din yan.
one five lang din. Eto, anong ano na ito?
Yan, ano lang, slaty.
Slaty.
Magkano naman dito sa slaty mo?
Yan, one thousand.
one thousand? Ah, one thousand. Dito,
Dito naman, blue opa, uh, bio opa pale.
Bio Opa Pale.
Kak, one thousand.
Kak, magkano naman yan? one thousand.
Ito naman, blue, dil, blue U-wing, opa dilute. Dito, one five, dalawa.
one five na lang oh, dalawa oh. Opa na yan mga sir oh. Back to back viewing. Ito mga ano mo, mga handfeed mo, magkano dito?
Yan, ano na lang yan, seven hundred ang isa.
seven hundred lang sa kakatail ni Sir P J. Napaganda. Lutino, may Lutino no? Pearl. Oh, ito Pearl. Tsaka albino, meron. seven hundred na lang.
Ito yung blue opaline natin dito, split dan palo, D N A hen.
Ito yung perso.
Oo.
Blue Opaline, ayan oh.
Split dan palo, D N A hen.
Split dan palo, D N A hen.
Ito, two thousand na lang yan.
two thousand.
Oo. Ito namang green, dalawang possible dan yan. Ayan, out ko dyan, five hundred isa.
five hundred na lang isa. Ito mga sir, mura na oh. Paunahan na lang dito mga sir oh.
Ito, blue pale, uh, dilute. Blue pale dilute.
Blue Pale Dilute. Ito lang.
Wala kang green fisher, pre.
Ito nakatalikod.
Meron.
Nakatalikod pre.
Oo.
Yeah, Blue Pale Dilute. Ayan oh.
Yan, eight hundred na lang yan.
eight hundred. Blue Pale Dilute.
Itong dilute natin, ito, one, ano na lang to, ah, uh, uh, eight hundred. Itong green natin, one thousand.
eight hundred na lang yung dilute. Ito mga sir, oh, para maganda oh. Ito ang dilute, magkano to?
Apat.
Ito Sir P J, magkano to sa dilute?
Hindi, pwede sa amin lang.
Yung dilute, magkano?
one K.
Ayan, yung green,
Yung green dilute, one K.
one K. Yung mga blue,
eight hundred.
eight hundred sa mga blue mga sir. Ayan.
Yung power blue, nakuha na yan.
Yung par blue, naka, ano na, naka-reserve na. Etong pale palo dito,
Yan, one five saka one thousand sa
one five tsaka one thousand sa green. Yung par blue, one five.
tapos, karamihan yan, three hundred, two hundred ang isa.
two hundred, tapos three hundred. Ang isa. Sa mga opaline, three hundred na.
Oo.
two hundred naman sa mga normal. Ito mga opaline.
Ito yung mga possible din natin. Yan, possible din saka ito.
Ito mga possible done.
Medyo bata-bata pa, five hundred ang isa.
Ito, possible done. five hundred ang isa mga sir. Yan, medyo bata nga lang. Alin pa Sir P J, mga possible done mo?
Itong puti.
Ito mga to. Ayan, mga possible done. five hundred lang kada isa.
Tapos karamihan normal na lang.
Normal na karamihan mga sir.
Ayan.
two hundred ang isa.
two hundred lang, budget meal. Sa grotto, pasyalan nyo. Tuwing linggo, andun Sir P J.
Apo. Ito meron tayong Lutino rito pala. Ito yung Lutino natin, six hundred. Sa Yellow Bull, three hundred. Sa Albino, five hundred.
Albino five hundred, Yellow Bull three hundred.
three hundred.
Sa Lutino, six hundred lang mga sir.
Lutino, six hundred.
Yan, napaka-affordable price ng mga presyo ng mga ibon ni Sir P J.
Ito pre, dami mo na to pre.
Yan, alin, alin, alin. Ito, may pasabay tayo.
Pablo Opa Pale Red Factor.
Parblo Opapale, Red Factor. Ayan, o, kay Sir Alin po mga sir. Ah, for the video lang yung pinakita. Hindi na idala.
Ito, ma'am, ano, three hundred.
Red Factor po yan. Ano, magkano to?
forty.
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 Ayan o, forty K. O, Parblo Opapale, Red Factor.
Bira kasi yung ganyan. Oo, Red Factor yan.
Ayan.
Galing sa back-to-back na Posarem.
Baba na po kasi.
Ayan, contact number mo, bigay mo syempre.
Ah, zero nine nine five zero four eight three three seven seven.
Ayan, kontakin nyo Sir Alin.
Yung mga ganito kayo sir, bihira na kasi yung ganito.
Bira nga lang yan, sir.
Bihira. Ah, Opa Pale na Pablo na Red Factor pa.
Ayan, kontakin nyo lang Sir Alin. Yun. Ah, para mag-usap kayo, P M nyo po, ah, para maka pag-deal kayo at matawaran.
Oo. Pagka na-deal nyo, negotiable pa naman.
Baka matawad pa, negotiable pa naman ano.
Ah, pagka gusto nyo, pwedeng pa-deliver kay boss.
Ayan, thank you Sir Alin.
Ah, thank you, boss.
Balik tayo muna kay Sir P J.
Ay, Bird Moto.
Contact number Sir P J.
zero nine zero seven, six two three zero three three nine.
Ayan, thank you Sir P J.
Thank you po, thank you.
Naman tayo sa pwesto ng Sir P B. Oh. Ayan, oh. Sir P B, good morning. Ayan, update natin yung mga dala niya mga ibon ngayon, oh. Napakadami pa rin, oh. Ayan, may mga Lutino pa rin, Parakit, Budget, meron. Ayan, Sir P B, update natin to, ha.
Oo.
Ayan, etong parakit mo, magkano dito?
Ayan, nireserve na to, five hundred lang.
Ay, naka-reserve na kaagad, oh. Ganun kalakas dito, mga sir. Marami kasi pagpipilian dito sa Bocaue, no? Ah, itong ano, kakatail.
Ito, nasa ibabaw, two two.
Tutu kada pares.
Sa ilalim, two four.
Ayan, mga Lutino na po yan, mga sir, oh.
Hmm.
Sa ilalim, two four. Ito, mga dark.
Oo.
Mga dark na Lutino na po talaga yan, oh.
Hmm.
Napakaganda ng mga ano, kulay, napakatingkad, mga sir. Ah, dito tayo sa mga ano, hindi pa naka-reserve. Magkano naman dito, Sir P B?
Ayan, isang buhat, ano na lang yan, eight hundred.
eight hundred lang, isang buhatan.
Oo.
Ayan, ilang piraso to? Anim.
Anim.
Ayan, eight hundred na lang, oh, rainbow pa, oh, mga sir, oh.
Tapos doon, three fifty, dalawa.
Ito, three fifty, pares.
Oo.
Ayan, three fifty naman dito, pares, mga sir. Ah, dito may Parblo pa, Sir P B.
Ayan, six fifty. six fifty.
six fifty na lang to, mga sir, oh.
Oh, ganda, oh, kinis. Parang, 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 parang may karga, no?
Ayan, oh, ganda, oh. Turquoise, back to back, Parblo Opa. Oo, napakakinis.
Ah, dito sa yellow bull mo?
Yellow Bull, nine hundred.
nine hundred lang sa yellow bull. Ayan oh. Ayan, sable din.
Oo.
Yellow bull.
Ito mga Lutino, one two.
Lutino mo, magkano back to back?
one two parisan.
one two. Ayan, napakamura na ito mga sir.
Oo, may bawas pa nga yan.
one two lang oh. Ayan, kagat na kayo sa grotto. Nasa grotto sila tuwing linggo mga sir.
Sa linggo, oo.
Pupunta tayo doon. Dito Sir Baby.
Ano rin, one two na lang din.
one two lang din. Lutino din. Back to back mga sir.
Oo.
Ayan. Dito sa Bocaue, marami kayo pagpipilian, mga mura lang.
Oo.
Bagsak presyo dito, ibon sa Bocaue mga sir.
Oo.
Ayan oh. Eto back to back Parblo pa, six fifty. Ayan, six fifty lang din mga sir. Ayan. Eto lang, hindi pa.
Meron tayo ha, yung, may ano nga pala ako, eh ano ko,
Ayan. Magkano pala dyan sa mga ano mo? Mga ganyan S-box ng kakatail?
three hundred yun. three hundred.
three hundred.
Oh, ang ano nito, yung mga bago nag-uumpisa.
Opo.
Meron akong use na ang mga box, twenty-five pieces yun.
Ay, mga second hand.
Ah, binaklas ko na yung ano ko, yung mga kakatail ko.
Opo.
twenty-five pieces yung available, five hundred each. Mayroon box, tsaka yung seventeen by thirty.
Oh, meron nakasama.
Oo, so Town and Country, P M nyo lang ako. Pwede natin pag-usapan kung marami. Pwede namang deliver, mag-charge na lang kayo ng transport.
Oh, opo, opo. Panggas lang, no?
Pwede, pwede natin, oo, panggas lang.
Ayan. Meron pala ina-out si Sir P B na mga may nest box na na-cage.
twenty-five pieces yung available.
twenty-five pieces available.
Use yun, ha, use. Use yun, gamit na.
Used na po mga sir, ha.
five hundred lang.
Ito naman mga brand new mo. Magkano naman sa brand new?
Ito, o box pa lang, three hundred na.
three hundred.
E di yung, ano, parang napakamura na, five hundred.
Opo, parang free na lang yung ano doon, no?
Lalagyan na lang ng ibon.
Opo. Yan. Ito di lang to mga ano. Meron din sila mga bird catcher. Ito. Yan. Magkano naman sa ganito, Sir P B? Magkano sa bird catcher mo?
Ah, dito, ano lang, one eighty lang.
one eighty lang. Umahaba na yung hawakan mga sir, oh. Mura na to, oh. Ito, mga accessories pa rin nila mga sir. Yan, may mga purge din sa mga gusto magpili ng purge, meron dito. Ayan, dito may mga feeder, tsaka patukaan. Mga accessories ng mga alaga mga hayop meron dito mga sir. Ayan ma'am. Hello ma'am. Good morning po. Ayan po yung misis ni Sir P B po mga sir. Ah, kukunin natin yung contact number Sir P B. Contact number niyo po.
zero nine two one, five seven four, eight three three three.
Ayan, thank you Sir P B.
Sige.
Pasyalan niyo po sila sa grotto.
Oo. Murahan na lang sa mga cage.
Ando sila tuwing linggo. Thank you po.
Thank you.
Good morning, Konsi Aljun.
Good morning, boss.
Ayan, eto.
Ang iba nating mga ibon nandun.
Ando pa sa loob. Ayan, di nilabas.
Oh, ito Dan Palo, boss.
Dan Palo, magkasa Dan Palo?
Split oh five cock. Yan, boss, bigay ko lang yan, boss, ano?
Split
Ah, uh, split oh five cock. Bigay ko na lang yan, boss, ten thousand.
ten thousand. Naka D N A.
Lamang sa lalaki. For D N A, oh, papa D N A ko muna.
Alam na sa lalaki. Pero ang ganda, ah. Bayon-bayo. Ayan.
Ito mga krimino, boss.
Krimino mo, magkano sa krimino?
three five pares, boss.
three five lang pares. Kaya, may ilang months na to, Sir Aljun?
Yan, boss, nasa ano na yan, nasa seven months na yan.
seven months. Ito, krimino po mga sir. Oh.
Meron din tayo mga Opa dilute, sir.
Mga opa dilute mo, magkano?
six thousand sa green tsaka par blue Opa.
six thousand parisan, itong dalawa.
Dito five thousand na lang. Blue.
Ito, six thousand lang oh, parisan oh. Far blue tsaka green. Ito,
five thousand. May bawas pa.
five thousand sa blue.
Oh, may bawas pa yan.
Blue dilute opaline. May bawas pa naman to mga sir.
Ito naman mga dilute, tig isang libo lang isa.
Tig isang libo lang mga normal dilute no.
Hmm.
Kaya one thousand kada isa sa blue dilute. Etong mga krimino mo dito,
Yan boss, ano, three five pares.
three five pare sa krimino. Ayan mga sir.
May wild type din tayo, boss.
Meron din dito wild type Sir Aljun.
three five lang yan, pare.
Mag magkano?
three five pares.
three five lang pares oh. Ayan po mga sir, three five lang. Yan, doon tayo sa mute mo.
Hindi, dito po boss. Albino boss, one five lang pares.
Ay, ito muna. one five lang sa albino pares ni Boss Aljun.
Yellow bull one two pares.
Eto sa dilaw,
Yellow one two pares.
one two yellow bull. Yan, kontakin nyo na si Consi ah, mga sir. Oy, sable ah, ganda ng mga ano mo. Ang gaganda ng mga tawag na ito, yellow bull, sable. Haba ng bib, no?
Tara boss, punta tayo doon.
Tara, doon tayo. May pamimigay siyang regalo sa atin. <laughs> Dito tayo kay Consi.
Yun lang boss, ito sila.
Nakatago ah.
So boss, yung mga ibon natin boss.
Ah, dito tayo.
Yan, yellow face boss. Opaline, Posino. D N A hen yan.
Eto, yellow face opaline, post ino.
D N A hen.
Magkano naman to?
Yan boss, bibigay, bibigay ko yan, ninety thousand.
ninety thousand. Ayan ha, sa mga nagre-reklamo, puro P M.
O yan, oh.
Binigyan na ng price.
Yan ang presyo.
Ayan, sasabihin mo, ano sa masasabi mo?
Yan, ninety thousand, oh.
Ayan.
Yung sa ano, <laughs> hindi, joke lang. ninety thousand, yeah, bigay ko na lang.
ninety thousand. Alam mo mga sir, minsan, sinisecure lang nila yung mga presyo ng ibon.
Oo.
Kaya, be support na lang.
Oo.
Ayan, chill chill lang mga sir. Ayan, ninety thousand sa yellow face Opa post ino.
Oo pa.
Alin pa Sir Aljun?
Yan, ano. Ah, uh, yellow bull opa, split ino, split yellow face.
Yellow bull Opa. Split yellow face.
Hen, tsaka uh, yellow bull split opa, split yellow face.
Hen. Magkano naman to?
Split to, ah, uh, ino. Hindi, mga yan, binigyan ko muna ng isang ano, ang tawag, ano ba tawag, ah, uh, sample sa presyo.
Ah, uh, ano lang, ah, uh, kumba, sample lang price. Pero ito, ayan, P M na po yan mga sir.
Oh, yun lang. Pero P M lang ako dyan. Project uh, yellow face opa ino.
Ayan, Project Yellow Face Opa Ino.
Meron din tayo dito, boss. Ayan, mga low budget na ano, green opa tsaka green wing opa, post Y F, post ino. Kapatid nila tong Y F.
Ayan, kapatid nila yan, yung visual.
Oh, oh, D N A kakhen na yan, boss.
D N A cock and hen. Ayan mga sir, oh.
Dito yan. Ano, P M lang dito sa price.
Opo, boss.
Ayan, nagbigay lang, nagbigay ka lang pala ng ano, halimbawa, no.
Meron, meron din tayo dito, boss. Oh, meron din tayo dito, boss. Back to back Aqua Opa line. Ah, B one, split sa dilute.
Ayan, oh. Back to back Opa, Opa line.
Aqua Opa line, split.
Magkano naman to, Sir Aljun?
Yan, boss. Ah, ano lang dyan, P M na lang po.
P M na lang sa price.
Oo.
Ayan, ah. Sila po nagsasabi mga sir, hindi po tayo.
Ah, opo, ah, kaya ganun po yung nangyayari sa mga nagrereklamo, ba't puro P M tayo? Para hindi tayo habulin ng ano, basta.
Oh, alam nyo na yon mga sir.
Ah, oo, kasi iniingatan natin yung ano, yung presyo ng ibon. Yun.
Oo, tama, tama.
Ah, basta P M nyo lang po kayo, wag po kayong tamad mag-message.
Oh, wala namang ano eh.
Kung tamad kayo, edi tumawag po kayo, ganun lang ho yun.
<laughs> Tama.
Yun. Nakikita ko po kasi yung mga ibang comment na tinatawag ako si Boy P M sa akin.
Okay.
Oo, pero ganun pa man yun, nagpapasalamat pa rin po ako sa inyo. Yan, mabuhay po kayo hanggat gusto nyo.
Ayan.
Yun.
Ayan, thank you Sir Aljun. Ito, dito tayo.
Yan, Aqua Opa Pale naman. Yan.
Magkano na dito?
Yan boss, P M na lang ho.
P M na lang.
Basta mga presyo na yan, bali ano lang ho natin sa mga ibang breeder po na, opo, nakakaya naman sa ibang breeder.
Oh, secure lang para hindi magalit.
Yan, Aqua Opa Pale.
Oh, tama, tama.
Yan. Aqua Opa B two, split done.
Magkano naman to Sir Aljun?
Yan, P M na rin ho dyan.
P M na lang din sa price.
Oo.
Alam nyo na mga sir, pag mga high meat dito.
Oo. Pag, oo, pag mga i-mute, tandaan nyo mga boss, talagang pinapa-P M. Bin, binigyan ko lang kayo sample dun sa Yellow Face Opa line.
Halimbawa, sampo lang. Eto, eto.
Yan, uh, Aqua Opa Dilute B one, tsaka Aqua Opa Split Dilute Ewing, yung isa.
Magkano naman to?
Yan, P M, basta message lang ho dyan.
Oh, P M lang din sa mga ano.
Mga boss.
Ayan. At least, eh, sinasabi ni Sir Aljun, kahit paulit-ulit ako magtanong sa kanya, eh, P M pa rin.
Yun. Oo. Oo. Basta kahit anong mangyari, boss, puprotektahan lang natin.
<laughs> Ayun, doon tayo sa dulo.
Yan, kaka-D N A lang yan. Uh, yellow face done, split opaline ipkak.
Ayan, oh. Uy, ganda, oh. Yellow face dan.
Ito lang, ito, ito. Yan.
Ganda, oh. Yellow face dan.
Oh, split opaline.
Split opaline.
Ipkak, pinadi, pa, pa, for D N A pa yan.
four D N A. Ang ganda.
Oo, oo.
Solid to mga sir, oh.
Oo, yan.
Yeah, ganda.
Tapos dito, dito, boss, yan.
Eto. Ito, yellow face din.
Yellow, yellow face opa, post ino. For D N A din yan, boss.
Yellow face. Opa, post ino. four D N A.
Oh, for D N A, oh.
Kaya kaabang-abang to. Ayan.
Yan, yun lang, boss.
Ayan, mga ano to. Ano mga ano I D niyan?
Mga kapatid niya, boss.
Mga kapatid. Ayan, grabe solid.
Oo, mga kapatid niya lang.
Eto, meron pa sa baba, oh.
Oo. Ay, hindi, ano yan? Crimino Opa, sold na yan, boss.
Sold na, ga.
Oo, sold na yun.
Tikas, ah.
Nakuha na yun.
Ayan, oh. Kaya maraming salamat sa nakakuha na ito.
Yun. Maraming, maraming pwedeng gano'n, boss.
Sold na.
Shout out. Nakikita ko yung ibang comment eh. Gusto ko lang maliwanagan yung ibang mga nag-iibon o mga bagong nag-iibon.
Oh, sige.
Yun. Ah, kaya hindi po tayo ah, nagpo-post ng mga presyo, ng mga ano. Pagka natagal po kayo sa ibon, malalaman at malalaman nyo rin po.
Oh, tama.
Pinag-iingatan po kasi natin yung ano, ah, presyo ng ibon. Yan.
Marami kasing nasasagasaan.
Ah, bilang respeto rin sa mga ibang mag-iibon, yan, mga na, Kasi uh, mga namuhunan yan eh. Uh, kailangan respeto lang tayo. Uh, kung nakikita nyo, lagi akong P M, P M. Kasi doon na, doon nyo makikita at malalaman yung ano. Kung nagmamadali kayo, kung gusto nyo nang malaman yung presyo, tanong-tanong muna, sir, sa mga iba.
Oh, wala namang problema.
Wala pong problema sa akin yun, mga sir.
Ayan.
Yun, maraming maraming salamat. Shoutout din sa mga subscriber ni sir. Mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. Happy viewing po sa inyong lahat.
Ayan. Contact number muna, contact number.
God bless you all. Ayun pala, contact number ko, zero nine two seven, two seven two five, seven one three. Aljon Atienza Manaloto sa Facebook. Yan. P M lang po.
Ayan.
Kung tamad po kayo mag-message, call na lang po kayo. Ayan po yung number ko, boss.
Ayan. Thank you, Sir Aljun.
Opo, thank you, thank you.